Okay, ilan ang anak mo nag-aaral?
Ito po. Meron po isa, ito po.
Yan lahat. Ayan, bigyan natin ng school supplies.
Ay, salamat po.
Okay. Anim. Oh, hindi lang anim bibigay namin sa'yo.
Ay, salamat.
Okay. Yeah.
Dito ka na, mag-thank you kayo kay Kuya.
Hello. Hi tayo sa Balik Eskwela.
Ay, salamat po.
Ayan. Ako, inulan na kayo ah. Ilan ba kayo? Apat. Ayan. Saan niyo po kinukuha ang pako nyo? Ayan. Eh, apat. Lima. Lima. Na ano? Hello po. Yan po ay bigay ng aking mga kasamahan. <laughs> Okay. Okay, God bless.